Ang ganda po ng location dito. Tapos may basketball court dito. Napakaganda po ng lugar dito. Tapos, punta tayo doon sa swimming pool. May clubhouse doon. Pwede kayo mag-jogging dito tuwing umaga. Kasi sa Maynila, sobrang init ng panahon. Dapat nandito tayo sa Tagaytay. Malinis po yung lugar. Iba yung klima. Malamig pa po. Kaya mai-enjoy niyo ho yung pagpunta niyo dito ng Tagaytay. Tingnan niyo po yung swimming pool, napakaganda. Tsaka yung paligid, ano, puro green pa ho yung ano, paligid. Kaya hindi nakaka-stress. Tapos, ayun yung aking unit doon. Nasa Tower 3 ako eh. Or 6 pala, sorry. Ayan oh. Ayan ang swimming pool oh. Maraming unit dito eh. Then, dito tayo sa clubhouse. Tapos, sa loob ng clubhouse is may mga waiting area pa siya. Then, meron pa sila sa loob ng, may swimming pool din. Ito mga ang ganda, oh. Ayan, oh. Ayan ang swimming pool niya sa loob. Marami nagsiswimming dito. Oh. Ganda, di ba po?
Ano yun nandyan? Yung tennis parang ano? Badminton, oh, meron din. May badminton dito. Tapos, ayan yung nila, yung restroom nila, napakaganda rin. Masyadong malinis. Napaka-organize nila po. Tapos, meron pang bilyaran. Lalabas na ho tayo dito sa clubhouse. Ito yung parkingan ng clubhouse na pagkalawak-lawak. Kaya may security guard din po sila, kaya safety yung mga sasakyan nyo po rito pag nakaparking. Malapit po kami sa Taal Vista po. Kikita nyo po yun. Yan o. Napakaganda po.